Malalim po tayo, malalim. Ang sarap magtambay dito, oh. Malamig. Sarap magtambay. Ang ganda sana yung tulay tapos magtambay dyan, upo-upo. Ay, sarap. Ang sarap magtambay dito, mga kalingap. Sarap magtambay kasi ano, malamig yung hangin. Ayun oh. Oh, mga punong kahoy, nagsasayawan yung mga dahon. Sarap talaga magtambay. Masarap magtambay dito, Lydia. No, tapos meron diyang barang kubo-kubo ba, no?
Tapos ay tayo ay may ulam na ginatan.
Sarap talaga dito magtambay. Oo.
Tapos may talong. Ay, tsaka o kaya ay ano.
Kung may kubo-kubo lang dito, lagyan ng kubo-kubo dito, ganyan. Tambayan ba, no? Kaso lang, tataas ang tubig, hindi pwede. Kasi daw, ang tubig daw, minsan daw, naabot daw ang tubig dito sa kawayan.
Iba, sampay natin doon sa kahoy.
Yeah, maabot daw ang tubig dito, mga kalingap, sa kawayan. Yeah, wala rin, hindi pa, walang ligtas pa din, mga kalingap, walang ligtas. Yan. Mahirap talaga yung kalagayan ni ate. Sige. Diyos ko. Nanginginig po siya. Lakad lang po siya ng dahan-dahan. Naabutan po namin siya sa barangay. Kasi mayroong gagawin doon sa barangay, mga kalingap. Kaya ngayon naglalakad siya. Yung dahan-dahan po, na habang naglalakad po yan ay nanginginig. Yan, nanginginig po siya habang naglalakad siya. Ano yan po, pasma. Tapos overfatigue yung sakit niya, guys. Sa dami pa namang anak. Ayan. Tapos naglulos yung mga buto ata niya sa kanyang balakang. Yung bang mga anak ka, guys. Tapos di ba mag-e-expand yung buto sa hips natin pag nanganak. Yun, masakit yung balakang niya. Kasi kailangan ihilot yan. Ala, may puno. Kailangan ihilot yan. Ihilot siya, mga kalingap. Ibalik ang mga buto-buto, ibalik, ibalik. Yan, mga kalingap, oh. Tiniis niya yan, timiis, nagtiis siya.
Ang dami pa namang anak ni ate, 8. Tiniis niya yung sakit niya, kinaya niya. Yan. Kaya dandaan lang kami naglalakad kasi ano, dandaan lang siya, hindi siya pwede magbilis kasi parang nang ano siya, wala siyang lakas. No, 30 pa lang yan. Ah, ano, 30, 39. Si ate 39. Yan. So, meron tayong ano mamaya, mga kalingap, magandang, baka may maganda tayong kwento kasi may bago tayong nabalitaan. No, sa ano, may bagong balitaan po tayo. Delikado po itong kalingap kasi may mga niyog dito, mata. Mahulugan kami ng niyog. Diyadaanan namin guys, may mga niyog oh. O yan oh. Pag nahulog yan, eh, hindi pwede mama, mamatay. Gukman tayo niyan. Delikado ba? Sumakit yung ano ko ah.
Pagod si ate oh.
Muna pagod na siya. Nanginginig ka na lalo. Diyos ko, anong gagawin dyan? Puntahan mo yung si Gina ka doon. Andun daw asawa mo?
May bata pa ako maliit po ay. Nakita ko po yung tungkod, gagano'n na lang po ako. Akala ko po yung dati pinahawak po ako sa likod ng anak ko.
Oo. Ay, dapat sinama mo yung kapatid anak mo.
Ano po?
Nako.
Hinahatid pa po ate po yung ano po namin.
Naku, naku,
Malaki naman ito. Ayun, pwede na ito.
Nanginginig siya lalo.
Payong ko po ng isang araw, na ginawa kong tungkod. Nung pag sinumpong po ako.
Ito kay Ate Gina daan.
Eh, at pupunta pa kay Gina.
Ah, sige po, kaya ko po ate. Utay-utay, ito lang naman po.
Yan lang.
Po rito, sa bahay ko po, papakuan ko na lang po asawa ko.
O sige.
Pagod na po ako.
Upo ka muna. Pahinga ka muna.
Dito na lang po ate. Kaya ko pa po. Hinilot ko naman po. Wag lang po manlamig yung mga paa ko po. Dahil pag nanlamig po siya talagang hilakod na naman po ako noon. Opo, ganun po ako pag na ano ate, talagang ko pangatlong beses ko na po ito.
Kasi hindi ka nagpahilot eh.
Sabi nga po nila, kita naman po ako dyan na talagang ang gawa ko po ate, natulong ako sa ano namin, abot ng makakaya ko. At konting kita ng asawa ko, mapag-aral lang po namin sabay-sabay yung mga anak ko po talaga.
Oo.
Ilan po yun, 7. Hindi ko naman po inaano dahil kaloob pa ako ng Diyos yun. Nagpa-family planning naman po kasi minsan tinitigil ko nga po talagang hindi rin kaya ng katawan ko.
Diyos ko.
Yun po.
Nanginginig ka na eh. Sobrang nang kinig mo oh.
Yan po yan.
Pahinga ka muna dyan. Dapat kasi lakad ka, may anak ka na sumusunod sa'yo.
Ano po yung isa siya kay ayaw nga akong payagan niya kay nagpaalam na ako. At ibabalik pa po yun. Nautang ko po yun ate. Binayad ko po sa graduation ng anak ko.
Oh, nangutang ka pa ng pera para pambayad mo sa ano sa school ng anak mo.
May una Opo, sa totoo lang po, ganun po kami.
Sige, doon lang tayo mag-uusap sa inyo ha.
Po ate, opo. May ano naman po ako rito.
Huwag mong pilitin yung sarili mo, umupo ka ha.
Opo ate.
Sige, doon muna kami.
Ate, nato naman po yung aking ano, Pang-amoy, saka nag-ano po ako ng ano. Napula-pula naman na po yung aking ano. Hindi po tulad ng isang araw talagang lantang gulay na.
Oh, sige, dahan-dahan lang, huwag kang magmadali.
Opo, salamat po.
Pag ano, hinto-hinto ka din.
Gusto ko nga pong i-exercise ko talaga nito.
Kung anong mangyari dyan. Nanginginig siya, guys. Grabe na yung panginginig niya. Kailangan kasi niyang pumunta sa barangay. Sige, dahan-dahan lang. Kailangan kasi niyang pumunta sa barangay. Dito muna tayo, mga kalingap. Dito muna tayo. Samahan muna natin si Kalingap Lydia. No? Samahan natin si Kalingap Lydia. May vlog mo muna niya doon yung isa niyang na-vlog niya, guys. Hatiran muna niya ng ayuda, mga kalingap. At andoon po yung ating mga pang-ayuda, no, naiwan doon. So bitbitin na lang po natin mamaya pag ano, pagpuntahan natin sa bahay nila ate. Doon na yung unahan nila, o pa ganyan sa unahan, akyat pa doon sa unahan. Masakit yan. Yung asawa niya doon ata, oh. Be, ano yung kinuha nyo, be? Mahinog na yan? Di pa. Tulungan nyo na, be. Mahirap talaga pag ganyan, magkasakit ka, lalo na maliit yung mga anak mo. Hindi maganda yan. Kawawa yung mga bata, mga kalingap. Diyos ko, ang nanay napakahalaga yan sa tahanan. Dahil yan ang kasama-kasama sa mga bata hanggang paglaki. Tapos ganyan, nagkakasakit yung ano, yung nanay ng mga bata. Sana gumaling yung si Ate Lia. Dahil ang mga anak niya maliliit pa. No, mga kalingap, dapat sana gumaling siya. Ay, ang mga bata talaga ang kawawa dyan, mga kalingap. Hindi na masikaso ng tatay kasi ang tatay maghanap buhay. Ito na yung mga katakutan ko, mga kalingap po, yung dadaan ka dito na may mga niyog. Ay, Diyos ko. Ay, yan ang kinakatakutan ko, mga kalingap. Kasi marami na mga tigok niyan. Ayaw pa mamatay. Ayaw pa mamatay. Hindi mo na ako mamatay.
Marami pa akong gagawin. Ayun, marami pa akong gagawin, guys. Kailangan ko pa mag-ikot. Mag-ikot kahit saang lugar. 'Di ba? Kalain mo. Nakapuntahan mo yung mga malalayong mga lugar. Dahil sa Kalingap. Ay, naku. Hindi lang kay Kuya Bal. Wala akong marating na malalayo at mga kasulok-sulukan. Ayan, ayan. Bye-bye. Dito tayo kay Kalingap Lydia, mga Kalingap. Umiyak man yan ang bata. Ayan. Doon yung bahay ni ate o doon pa sa unahan. Ayan. Bye-bye muna.